Kamusta mga idol? Alam natin na kapag may inuman, iba-iba ang nagiging ugali ng tao kapag nalalasing. Kaya sa video na ito, ipakikilala ko sa inyo ang iba't ibang klase ng lasing. Baka isa ka dito o baka lahat na, simulan na natin. Una, masayahing lasing. Yung tipong kahit simpleng kwento, tawa ng tawa. Kahit walang joke, feeling niya stand-up comedy show na. Pangalawa, iyaking lasing. Kapag tinamaan ng alak, biglang nagiging drama king o queen. Lahat ng problema sa buhay, nilalabas. Para kang nanunood ng teleserye sa gitna ng inuman. Pangatlo, galiting lasing. Yung tipong konting biro lang, nagagalit na agad. Siya rin ang madalas maging pasimuno ng gulo. Kaya ingat sa ganito. Pang-apat, antuking lasing. Pagkatapos ng dalawang bote, tulog na agad sa gilid. Walang laban sa antok. Panglima, makulit na lasing. Paulit-ulit magsalita, paulit-ulit din ang tanong. Kahit sinagot mo na, uulitin niya ulit. Parang sirang plaka. Pang-anim, tahimik na lasing. Hindi nagsasalita, nakaupo lang sa isang tabi. Pero wag ka, malalim na pala ang iniisip. Pangpito, palaban o astig na lasing. Biglang nagiging action star, kahit sino kaya raw niyang kalabanan. Feeling Superman pag tinamaan na ng alak. Pangwalo, makuwento na lasing. Lahat ng sikreto, inilalabas. Kahit mga bagay na hindi dapat ikwento, napapasabi na rin. So ayan mga idol, alin ka dito? O baka may kakilala kang ganyan kapag lasing? Comment mo sa baba at huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa mas marami pang kwelang content.